Bakit? Bakit gusto mo makipaghiwalay?
Kasi hindi mo tinatapon yung balat ng chichirya.
Saan nanggaling yun?
Lagi mo pinapahiram yung mga customers ng payong.
Eh, baka kasi mabasa sila.
Masyado kang pa-sweet.
Eh, hindi ba yun yung gusto mo, my love ko?
Yung taba ng adobo, hindi mo tinatanggal.
<laughs> Yun yung nagpapasarap. Di ba? My love.
Kasi taga-restore ka. Pero wala kang naaayos. Yung problema kanina, puro ka tapal! Lagi kang nagko-compromise. Lagi kang, pwede na to. Ang importante, masaya tayo. Ngayong parte na ako ng buhay mo. Hindi mo namamalayan na pati ako, nakukompromise mo na. Ang buhay natin, nagiging pwede na. Kailangan ko ng partner na matatag. May pride sa sarili. And will not settle for anything less for his family.
My love ko.
Ang baba ng tingin ko sa sarili ko. Because you made me think na okay na to ang baba natin.
My love.
Ayoko nang pwede na. Hindi tayo mabubuhay sa puro tapal lang sa mga problemang hindi mo alam kung anong ugat! Ayoko nang ganun sa'yo. Kaya ayoko na.
Erin, I'm sorry, hindi ko alam ito pala pinagdadaanan mo. Sana pwede tayong bumalik sa nakaraan. 10 years ago. Para pwede ko itama lahat ng pagkakamali ko sa'yo. Sige. Itulog muna natin to, my love. Ituloy na natin yung usap bukas pag-uwi. My love ko? Ha? Bakit nasa single bed? Ba't to nandito? Tagal ko na nabenta to, ilang years na. Kina Ninong Rick ako natulog ah. Nalasing ba ako?
Siguro mas gagaan yung buhay nating dalawa kung maghiwalay na lang tayo.
Erin, kung gagagawan mo ito, hindi nakakatawa.
2015. 2015.
Kasi araw-araw na lang eh, lahat ng bagay.
Pati yung traffic, dapat din na natin binabalita yan.
Ay, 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 ay. Nakakapagod na, no?
2015.
Hindi naman.
Hindi naman. Hindi naman.
Eh, mabuti pa magkape na lang tayo.
2015.
Peace of mind.